20-year-old IT student na malakas ang appeal. Yan si Deniel Santos. Hindi niya maitago ang kanyang natural na kapugian. Kaya naman, pati barkada ng kanyang lolo gusto daw siyang jowain. Alamin ang nakakaintrigang kwento. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at gwafu. WTFU! Hindi. Sino kamukha mo raw artista? May nakapagsabi na ba sa'yo?
Wala pa po eh.
What?
Yung matatanda po sa amin, si Gardo Versoza daw po.
Wow! Ay, pwede din. Gardo Versoza. Uy, iba rin ang kasikatan ni Gardo Versoza noon.
Sabi daw po ng matatanda.
Ikaw ba, eh, nagkaroon ka na ng pagkakataon na parang naging ano ka na, yung karelasyon o ng bading?
Wala pa po eh.
Wala pa. Parang nagsisinungaling ka.
Hindi. <chuckles>
<laughs> So wala pa.
Wala pa.
Next year, you think possible.
<chuckles> Marami po.
O, ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bading sa social media?
Natatandaan ko po nun, ano, 17 years old.
Oh.
Inalok po ako.
17 years old, sino? Ikaw? O, oh.
Opo, opo. Tas matanda na po yung bading eh.
Oh.
Inalok po ako ng damit tsaka mga gamit pang lalaki.
Inalok ka.
Opo.
Oh. Tapos, ano raw kapalit?
Sumama daw po ako sa kanya, maging boyfriend na daw po ako.
Ah, okay. So, maging boyfriend ka ba sa bibigyan ka niya ng mga gamit at ng mga damit?
Opo.
Sumama ka.
Hindi po, bata pa po ako nun eh.
Bakit di ka sumama? Ah, bata ka pa.
Ang sama po nun,
Oh.
tropa po ng lolo ko.
<laughs>
<laughs> Tropa na po ng lolo ko.
Ulit. Yung bading na nag-o-offer sa'yo na maedad na, na bibigyan ka ng gamit, ng damit, basta gawin mo siyang jowa, gagawin kang boyfriend, ay tropa ng lolo mo.
Ay. Opo.
Ah, <laughs> pero yung lolo mo hindi bading.
<chuckles> Bading din po.
Ah, bading ang lolo mo.
<chuckles> Opo.
Kay, ano niya, kumare niya, kumbaga.
Opo, kumare niya po.
Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Daniel Padilla. Wow! <laughs> Kilala mo si Daniel Padilla?
Opo.
Oo naman, oo. Hindi, pero Daniel ka siya, Daniel. Oh. Pero Daniel ka talaga.
Opo.
Ang susya.
B E B.
B-E?
Opo.
Ah, talaga? <laughs> Hindi D-A.
D po.
Ah, so Daniel Santos.
Opo.
Yeah. Kaano-ano mo si Ate V?
Kilala mo si Ate V?
Opo.
Oh, kamag-anak mo ba si Ate V?
Hindi po.
Wala ka. Ah, okay. <laughs> Sino pa ba mga Santos? <laughs> Charo. Ma'am Charo.
Judy Ann.
Kilala mo si Ma'am Charo?
Opo.
Oh, kamag-anak mo si Ma'am Charo.
Hindi po.
Ah, hindi din. Okay, <laughs> dahil dyan. Si Deniel Santos po ay baby ng bading. Tama? <laughs>
<chuckles>
Oo, hindi.
Minsan. <chuckles>
Minsan! <laughs> Gaano kadalas ang minsan?
Madalas.
Madalas! <laughs> Oh, uy, bagets na bagets pa. Ilang taong ka na?
20 po.
20 years old. So, ikaw ba ay nag-aaral pa?
Opo.
Ah, anong kurso mo?
IT po.
IT. Ah, IT.
Opo.
Umiit ka ba?
Ay minsan.
<laughs> Ha?
<chuckles> Minsan.
Minsan, magaling ka ba mag-it?
Babae. Magaling.
Ah. <laughs> So, bakit IT ang kinuha mong kurso?
Gusto po ng mama ko, eh.
Ah, gusto ng nanay mo. Nangingialam siya.
Ano po kasi, eh, yung parang kailangan daw po sa future.
<laughs>
Gano'n magiging maraming technology daw po sa future. Kaya gano'n po, magiging lalawak daw po yung IT.
Ah, okay.
Maraming maging puwedeng trabaho, gano'n.
Kaya yun ang sinabi niya na ko.
Um,
Pero kung ikaw ang masusunod, anong kurso sana ang kukunin mo?
Artista po talaga pangarap ko, eh.
Gusto mo talaga mag-artista. Eh, boto naman ng nanay mo sa ganyang desisyon.
Opo, 'pag nagsa-sideline po ako, nakakapagbigay naman po ako sa kanila.
Ah, okay. Nagsa-sideline. So, ibig sabihin, nagta-talent-talent ka na.
Opo, minsan.
Sa mga teleserye, ganyan.
Opo.
Ah, ano kadalasang role na binibigay sa'yo?
Road po, road lang po, eh.
Ha? Sa crowd pa lang. Ah, okay. So, wala ka pa yung mga speaking lines.
Wala pa po.
Wala pa. Kung mag-aartista ka talaga, bilang yan ang pangarap mo, anong klaseng artista? Action, comedy, porn,
Parang ano, si Coco.
Wow!
Coco, Melo. <laughs>
<chuckles> May pag
Teka lang, kamukha mo ba si Coco Martin? Hindi. Sino kamukha mo raw artista? May nakapagsabi na ba sa'yo?
Wala pa po, eh, yung matatanda po sa'min si Gardo Versoza daw.
What? Ah.
Wow!
Ay, pwede din. Gardo Versoza. Uy, iba rin ang kasikatan ni Gardo Versoza noon.
Sabi daw po ng matatanda daw.
Ano siya, yung, alam mo yung machete?
Opo.
Oh, alam mo yung machete, yung kahoy siya, ganyan.
Opo.
Oh. Kaya mo yung mga ganong eksena?
Opo.
Ah, talaga. So anong magiging ano mo, forte mo sa tingin mo? Drama, action, comedy, sexy?
Action po na ano, may pagka-sexy ta's comedy, gano'n.
May pagka-sexy.
Halo-halo.
Halo na sexy tsaka action, ganyan.
Opo. Opo.
Ah, thank. Ikaw, Direk, sino pa nakikita mong artista maliban kay Gardo Versoza?
Leche.
Tetchie Agbayani. Kilala mo ba si Tetchie Agbayani?
Hindi po, eh.
Ha?
Hindi po.
Anak ko, si Tetchie Agbayani ay isang sikat na aktres. Napakaganda at siya ang una naging centerfold ng Playboy na mula sa Pilipinas.
Ah.
Oh. Centerfold kasi si Marisa Delgado, mas may edad yon. Siya yung una sa page. Alam mo ba yung Playboy?
Yung naririnig-rinig ko lang po sa Wala.
So wala kang Playboy sa bahay. Dahil dyan, yan ang regalo <laughs> namin sa'yo.
<laughs>
Magazine yon na may mga pictorial na mga babae na naka-nude. Oh, si Marisa Delgado, yung first Filipina doon, pero ang first na Filipina na nag-centerfold, ibig sabihin nandun sa spread, si Tetchie Agbayani. Pwede mo siya maging ano, nanay. <laughs> Oo, nanay na kasi may edad na si Tetchie, pero maganda pa rin.
Oh.
I-google mo. Maliban kay Gardo Versoza. So, sinabi mo sexy. So, okay lang sa'yo halimbawa yung mga role ng Viva Max. Ganyan.
Pwede po, kaya.
Kaya. Kaya mo magpakita ng puwet.
Kaya po, basta sa ano.
Kaya, puwet. Oh. Ipakita si Junjun sa camera, kaya.
Ay, parang tagilid pa po ng konti.
Tagilid, bakit? Maliit?
Hindi po.
<laughs>
Medyo bata pa po.
Ah, medyo bata ka pa.
Oo.
Kasi 20 ka. Ano ba ang debut ng 21?
21.
So by next year, 21 years old ka na.
Opo.
Oh, so, pag 21 ka ba, sa tingin mo, pwede na ipakita si Junjun sa camera?
Opo, kaya na yun, kaya na yun.
Ha? Kaya na pag 21. No? Mabilis naman pala kausap. Isang taon lang ang hihintayin. Okay. Siyempre. So, madali naman itong kausap, 21 years old, eh pwede na magpakita ng Junjun sa camera.
Oo. Pwede na.
Okay. Siyempre, pag babae, carry mo. Ka-eksena mo, babae.
Opo.
Oh, walang problema doon. Oo. Eh kung kapwa lalaki,
Medyo 50-50 po.
50-50 na naman kasi bata ka pa.
Opo.
So next year, 21, pwede na.
Pwede na po.
<laughs>
<chuckles>
So isang taon lang pala ang pinag-uusapan natin. So sa tingin mo, sa edad na 21 anyos, kaya mo makipaghalikan sa kapwa lalaki. Eh, role lang naman ito.
Trabaho lang po.
Trabaho lang, oo.
Opo.
Trabaho lang naman.
Kaya naman po kung trabaho lang pero
Oo naman. Yung mga BL series, di ba? Gay films, ganyan. Oo. May kilala nga kami. <laughs> Nagsimula sa BL series, ano, tinotoo. <laughs> Dati, mga kapartner niya, mga ano lang, mga kasing idaran niya, na kasing, ano, niya, gwapo niya, ganyan. Ngayon, sa tunay na buhay, ano, ginawa na niya. Pero mas, ano, may edad na yung kanyang kinarir. Ikaw ba, nakikita mo ang sarili mo na makipagrelasyon sa kapwa lalaki? Relasyon na, hindi na to trabaho, ha?
Hindi po, eh. Hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Ah.
As in, sarado ang puso mo sa mga bading?
Hindi naman po sa ano, sa mga bading, sa purong lalaki, yung alam niyo po yung parang
Ah, okay, hindi. Hindi. Puro lalaki, hindi mo syempre kaya makipagrelasyon.
oo.
Halimbawa, bading. Bortang bading. Alam mo ibig sabihin ng bortang bading? Oh.
Yung parang ano po.
Mukhang lalaki, pero bading naman talaga.
Hindi po, eh.
Ah, hindi.
Medyo tagilid din.
Tagilid na naman tayo dyan.
Kasi
21 na, next year, pwede.
Baka pwede na. <chuckles>
<laughs> Ang dami mo pwedeng i-accomplish pala next year. Una, magpakita ng junjun sa camera. Makipaglaplapan sa kapwa lalaki sa eksena sa pelikula. Tapos, pumatol sa bading at the age of 21. Kung bading hanggang papatulan mo or pakikipagrelasyon ka, anong klaseng bading? Bortang bading, maedad na bading, o trans?
Yung mukhang babae na
Mukhang babae na. Trans na ang bet mo.
oo, trans.
Ah, talaga. Pero ikaw ba, eh, nagkaroon ka na ng pagkakataon na parang naging ano ka na, yung karelasyon o ng bading?
Wala pa po, eh.
Wala pa. Parang nagsisinungaling ka.
Hindi. <chuckles>
<laughs> So wala pa.
Wala pa.
Next year, you think possible.
<chuckles> Malalaan po, malalaan.
<laughs> Nakapag-girlfriend ka naman na.
Opo.
Nakailang girlfriend ka na?
Dalawa po.
Dalawang girlfriend. Ah. Ano ba hinahanap mo sa isang babae? Physical muna.
Ano po, mestiza.
Mestiza.
Siyempre po maitim na po ako, eh.
Ah, so gusto mo mestiza. Ah, katawan, kailangan sexy.
Di naman po. May gusto ko po kasi may laman, eh.
Mala.
Yung ayoko po ng
Ayaw mo yung payat na payat. Ah, bakit ayaw mo ng payat na payat?
puro gano'n po ex ko, eh.
Ah, oh, para for a change.
Opo, gusto ko mag-try ng iba.
Ah, okay. So, ayan. So, ikaw straight ka talaga. Yan ang sinasabi. Babae talaga ang hanap mo. Pero syempre, sa social media mo, may mga bading na lumalandi sa'yo.
Meron po, marami po.
O, ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bading sa social media?
Natatandaan ko po nun ano, 17 years old.
Ah.
Inalok po ako.
17 years old, sino? Ikaw? O, oh.
Opo, opo. Tas matanda na po yung bading, eh.
Oh.
Inalok po ako ng damit tsaka mga gamit panglalaki.
Inalok ka.
Opo.
Oh. Tapos, ano raw kapalit?
Tas sumama daw po ako sa kanya, maging boyfriend na daw po ako.
Ah, okay. So, maging boyfriend ka, basta bibigyan ka niya ng mga gamit at ng mga damit.
Opo. Ang Hindi po, bata pa po ako nun, eh.
Sumama ka. Bakit di ka sumama? Ah, bata ka pa.
Ang sama po nun.
Oh.
Tropa po ng lolo ko.
<laughs>
<laughs> Tropa na po ng lolo ko.
Ulit. Yung bading na nag-o-offer sa'yo na maedad na, na bibigyan ka ng gamit, ng damit, basta gawin mo siyang jowa, gagawin kang boyfriend, ay tropa ng lolo mo.
Ay. Opo.
Ah, <laughs> pero yung lolo mo hindi bading.
<chuckles> Bading din po.
Ah, bading ang lolo mo.
<chuckles> Opo.
Kay, ano niya, kumare niya, kumbaga.
Opo, kumare niya.
Nalaman ng lolo mo.
Opo, alam naman po nung lahat ng tropa niya nagkakagusto po sa'kin.
<laughs> So ano reaksyon ng lolo mo?
Wala lang po, proud.
Proud siya sa'yo <laughs> dahil ano, <laughs> hinahabol ka ng bading.
<laughs> Opo.
Ah, pero kung hindi siya naging tropa ng lolo mo, tingin mo papatol ka?
Hindi rin po, eh, masyado na pong matanda.
Ah. Masyado, ah.
Tsaka ano kulang po, kulang.
O kulang yung binibigay, kulang yung budget. Ah, kulang. Oo, lugi ka.
Lugi. <chuckles>
<laughs> Pero kung sa tingin mo medyo maganda ang bigayan, okay lang.
Mga 50,000,000. <chuckles>
50 mil per month?
Hindi po, kung kailan niya gusto magbigay.
Ah, basta bigay, papayag ka.
Oo, basta sustento ba, gano'n.
Sustento.
<chuckles>
Ah, ano ba ang nakikita mong sustento buwan-buwan? Siyempre kapag jowa, pinag-uusapan natin long term ito. O, halimbawa, o eto na.
Oo.
O, may nag-offer. Sige, gagawin kitang baby, gagawin kitang boyfriend. O, sustento ba ka mo? Magkano sustento ang nakikita mo sa isang buwan para mapapayag ka?
Okey na po sa'kin ano 25.
25 per month.
<laughs> Masyadong mataas.
Ah, so sa isang linggo, magkano ang iaalat mo dyan? Mga ano?
800.
Hindi, isang linggo.
Ay.
Naku, hindi ako magaling sa math.
Hmm.
Kasi ang 5,000 per week, 20,000 eh. Oh, so less than 10.
6K?
Oh, less than 10.
6K.
Oh. So 25,000, payag ka na maging baby ng bading. Basta regular.
Pwede yun.
Pwede na. Ano to? Ano kayo, magli-live-in kayo? Ibabahay ka niya, isasama ka niya sa bahay.
Pwede yun, basta mag-aaral po ako.
Ah, okay. So, kasama ang pag-aaral at kasama yung ano, yung sustento buwan-buwan.
Opo.
Ah, maganda.
Ah, bago ko po tuparin kasi pangarap ko, tuparin ko muna pangarap ng magulang ko para sa akin.
Ah, in fairness naman, may pangarap ko, 'di ba?
Magtatapos muna po ako.
O, dahil diyan, oo.
Hmm.
Habang sinasabi mo yung presyo na yan, meron na kagad na mga <laughs> nag-o-offer.
<chuckles>
Meron kaming ano sa'yo, sorpresa.
Oh.
Meron na pong nanalo sa bidding.
<chuckles>
<laughs> Dahil payag daw siya ng 25,000 pesos per month, basta mag-aaral ka, pero titira ka sa kanya. Ayan na, lalabas na siya dito. <laughs>
<chuckles>
Ah, talaga. Eh, maayos ka naman pala ko. Eh, sa mga ano, halimbawa, yung mga simpleng encounter lang sa public place, ganyan. Na-pick up ka na ba ng bading?
Hindi, pini-pick up po nila ako pero di po ako pumapayag.
Hindi ka pumapayag.
Last time po sa bar, nag first time club po kami sa BGC.
Oh. Oh.
Ano, di naman po sa pagmamayabang pero ano, marami po nagpapa-picture sa'kin.
Oh. Marami nagpapapicture ng mga bakla.
Oh, tsaka inaaya po akong mag-ano, "Inom tayo sa iba, maraming babae dun."
O, tapos?
Gano'n po sinasabi nila sa'kin, parang pain po nila yung babae.
Oh, pero hindi ka sumasama.
Di po ako sumama.
Ah, kasi mukha silang manloloko.
<chuckles> Ay, maano naman po sila.
<laughs> O mukha silang aswang. <laughs>
Parang mayayaman naman po sila, mga businessman.
Pero wala kang tiwala pa.
Wala po akong tiwala talaga, eh.
Ah, sige. So, tingnan natin. No? <laughs> Pero pinaka-classic mong kwento, <laughs> yung gusto kang gawing baby ng isang lolo na tropa ng lolo mo.
<laughs>
Ah, andyan pa si lolo.
Bale, kapatid lang po siya ng totoo kong lolo.
Kapatid siya ng...
Ng tatay po ng mama ko.
Ah, pero nandiyan pa siya.
Opo.
Ah, talaga. Oh. <laughs> Eh, sabi mo bata ka pa noon. Eh, paano kung lapitan ka ulit ni Lolo?
Opo, bata pa po ako.
Yung Lolo na gusto kang i-baby.
Pass po talaga, eh.
Ha?
Pass, parang mas angat lang po siya ng konti sa estado ng buhay namin ngayon.
Ah, <laughs> so, ibig sabihin, wala siya magiging ambag.
Parang <chuckles> Parang kakapusin po kami parehas, eh.
<laughs>
<laughs> Parang kakapusin po kami parehas 'pag nagsama kami.
Ano-ano ulit?
<chuckles>
<laughs> In fairness, oo, marami kang mga ano na-analyze, ha? Oo, at marami kang mga konsiderasyon. Oh, di sinasabi niya kasi, bakit naman daw siya papatol doon sa lolo na yon, eh, konti lang naman ang lamang sa kanila at baka pag nagsama sila, eh, kapusin pa sila at dalhin pa siya sa lusak, imbis na ihaon siya sa <laughs> kahirapan.
Ibabaon pa po ako dun, eh.
<laughs> Imbes na makatulong sa kabuhayan mo, baka lalo ka malugmok.
Opo.
Ah. <laughs> So kahit sa pagdating mo ng 21 years old, negative ka sa kanya.
Opo, negative.
Ah, o anong mensahe mo kay Lolo? Baka umaasa pa rin siya. Nagkikita pa rin ba kayo?
Matanda na po ngayon, parang di na po nakakalakad ngayon.
We?
Parang paralisado na po ata ngayon.
Ah, ganon. Ah, talaga. Ay, baka naman kasi na-depress dahil sa ginawa mo.
<chuckles> Hindi po.
<laughs> Sige, dahil dyan. Oo. Eh, sagutin mo na to mga katanungan, ha?
Opo.
Matrona o bading?
Matrona.
Ay, grabe, ang bilis. Gaano ka matrona? Anong edad?
Mga 38, 36, 40.
Ay, grabe, 30. Bagay kasi 20 ka pa lang.
Opo.
Pero kasi ang matrona sa amin, mga 97.
<chuckles> Yung hindi na po humihinga.
<laughs> Hoy!
Ay, sorry po, sorry.
Marami pang ano, malakas pa sa kabayo at malakas pa sa kalabaw.
Malalakas. Sorry, sorry, sorry. Hmm.
Malay mo, mas may edad pa sa lolo mo.
<chuckles>
Oh.
Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
No.
Ay, ang bilis. Sigurado ka?
Yes po.
Ah, okay. Kung magiging baby ka ng bading, kasi hindi naman sarado ang puso mo, di ba? Sabi mo, pwede ka maging depende, di ba? O. So, kung magiging baby ka ng bading, dedede ka ba? Kasi baby ka.
Pwede.
Wow! <laughs> Ah, Monay Pandesal o hotdog?
Hotdog.
Hoy, dahil dyan, kailangan mo nang ipakita ang hotdog. <laughs> Hindi, ipakita, eh, hubad ka na. Oo. Huwag ka lang lalayo masyado sa frame, sa camera. Oo. Ayan. Jubarin mo na. Ay, may paano siya pa. Oh. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Please follow my social media account, Santos Mark Daniel sa Facebook, sa TikTok, Daniel Santos. And please follow our page, Metro PH Squad. Makikita niyo yung mga video namin doon at doon ako mag-update ng mga ginagawa ko sa buhay.
Ah, ano yung ginagawa mo doon? Ah, nag-vlog ka, ganyan.
Parang minsan vlog, minsan may skits po, yung pang TikTok.
Ah, sino may mga kasama ka dyan?
Tatlo po kami.
Ah, may tropa ka na mga baby rin ng bading.
Opo. Opo.
Ha?
Gusto niyo po, next time, invite ko po sila dito para makita niyo.
Ah. Ah, oo nga. Mga ano din yan, kasi idaran mo.
Opo, mga 19.
Ah,
Yung isa po, 26 na.
talaga. O sige, abangan niyo yan. I-guest din namin sila dito. Ah, at ibubuking ka nila kung nakailang bakla ka na.
Invite ko po sila. <laughs>
<laughs> Dahil dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.